Hello guys, for today's video ay maggagawa tayo ng juice na mandarin or user leaf in Arabic. So babalatan natin. Ano yan? Ang kumain si tatay mo, hindi kumain si nanay mo, no?
Hindi. Sabi mo, ikaw siya mag-order. Hindi lang pala.
Oo.
Siya nag-order?
Nagtatanong kung kailan ang pagkain. Bakit daw late? Sabi ko, hindi ko pinaprito yung pagkain unless ano, walang nanghihingi.
Tapos di naman siya kumain.
Wala tayong magawa dyan.
Ako naglilihi na yun.
Diyan ka na sa paglilihi mo.
Nagpapagawa, tapos di mo pinakain.
Ganyan lang naman yan palagi.
Di ba yung pinapakain mo ng asawa mo?
Andyan ka na naman, diba?
Alaala lang.
Alaala lang, iniwan mo.
Sana ko pinapakain mo.
Sana all pinapakain. Ikaw talaga, iba na naman yung iniisip mo, oy.
Kaya naman iba na. Yung nag-sick in na naman yung. Wala ka. Ano naman bumabalik sa alaala.
Iba namang alaala na ginagamit mo palagi. Wala talaga sa ulo. Diyos ko, mio Marimar.
Kasi nag-apply pa ako ng trabaho.
Iba kasi ina-applyan mo eh. Dapat nag-a-apply ka ng kakaiba.
Kaya dapat nag-Japayogi na lang ako eh.
Japayogi. Diyan ka na sa Japayogi mo.
Parang ikaw nag-Japayogi.
Ganito pagbalat. This is how to peel. And then, will become fresh juice.
Anong gagawin natin?
Mandarin juice.
Diyos ko. Ay, pre-test yan ah.
Huwag ka nang mangarap ng pretties ngayong gabi. Alaala ng hiniwan mo.
Pre-test. Ano kaya yun? Keychain. Anong oras na tayo? Maaga ba tayo kumain ah? Ay, maaga ba pala? Naalala lang nila. Oras pa ganyan yan. 5, 10, ay, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6 daw, maglagay ka ng tubig doon ha.
Saan?
Sa play area at dalawang ano ng bula.
Naglalaro na naman?
Hmm?
Naglalaro na naman sila?
Lalaro na naman sila. Alam na this.
Anong oras? Alas 6?
Alas 6 yung laro nila.
Hmm?
Ala-ala na.
Dalawang lata. Dalawang lata na.
Dalawang lata na bago doon.
Tsaka tubig.
Oo, problema. Pabili tayo ng tubig. Eh, nagmamaktol na si ano eh, si isang, ano?
Wala akong tubig. Ano yan? Edit ba? Ay, ano ba yan? Kala ko naman.
Hindi ako nag-edit.
Hindi, kala ko ano pala.
Hindi ako Wala.
Live. Parang masarap yung sauce mo. Ano?
Uy, kasing sarap ko yan.
Pakilagay ba? Okay, ah! Kala ko. <laughs>
<laughs> Kasing sarap ko yung sauce ko. Siyempre.
Ano?
Gagawa ka lang naman ng salad. Hilaw na nga.
Sa mga tutuan mo na? Sinerge mo lang?
Hmm?
Sinerge mo? Yung sauce?
Ah.
Olive oil, toyo na.
Basta yun na yun.
Paminta.
Malalaman mo naman kung masarap ba or hindi.
Shit. Ano
Gano'n ba kasarap yung minsan?
Uy, live ba yan? Live yan?
Hindi.
Magsha-shoutout. Magsha-shoutout ako.
Hindi, magsha-shoutout ka na. Hindi yan live.
Eh, namatay.
Yeah.
May, ayun pala. Oh, shoutout dyan sa asawa ko. Malapit na. Ano na lang? 22 months na lang. <laughs> Putik. 22 months na.
Ito talaga. Ano bang iniisip mo pag 22 months? Wala ka pang isang buwan dito sa bahay.
Ay, oo nga no. Hindi pala counted yung ano.
Huwag mong isipin yung
Ayun. Naka 2 months na. Ako na siya. Tama na yan?
gagawin ko na itong lahat ng juice.
Bakit?
Parang hindi na sila magbalik-balik, no?
Ay, pwede yan yan.
Kakapagod kang gumawa.
Pwede yung bakin. Pati ang balat niya, tsaka buto.
Hmm?
Pati balat tsaka buto.
Buto?
Yung buto.
<laughs> Buto.
Wala ka na naman eh. Nagigigil ako sa'yo. Imbes na hindi ko na naaalala eh.
<laughs>
<laughs> Lagi mo naman pinapaalala.
Lalo na.
21 months.
Imbes na nakakalimot ako sa isang oras.
Ipunin mo, wag mong italsik.
Huwag mo nang talsik sa iba.
Huwag mo italsik sa unan at sa kadingding at sa mga kumot.
Oo.
22 months hintay mo, 23 months pala.
Ay, tagal na no, 22.
Eh, pag nagbilang ka lagi.
Outs, outs na. Bigyan ko ng birth certificate.
Eh, pag nagbibilang ka lagi, eh, lalong tumatagal ang usad ng araw.
Tumatagal. Tumatagal, lalong sumasarap.
Iba talaga to eh. Nawalay sa asawa for the first time.
Oo. Mababaliw ata ako.
Bakit kaya to pinayagan ng asawang mag-abroad?
Sabi na nga, umuwi na daw ako eh.
O, ayan. Dati, sige, mag-abroad ka para magkakapera tayo. Tapos, magkakaroon tayo ng sariling bahay, mga pangarap niyong dalawa para sa anak niyo.
Ngayon, isa na lang yung pangarap namin.
Ang pangarap niyong dalawa, ang umuwi ka.
Ang kontak ko. Oo.
Dahil namimiss niyo ang
Pati Zonrox.
yung Zonrox.
Nakakapagpaalala din sa akin. Sabi ko. Paano ako nakakalimot?
Wala ka talaga sa ulok eh.
Ngayon kasi best friend ko, naka as long as sleeve pa. Naka as long as sleeve pa to. May parte ang kita na. Oh, my friends!
Janine, bigyan mo nga ng pera dyan, Janine.
Saan?
May pink na pera ako dyan.
Pink. Wala akong payong.
Hindi, hindi sa ano, yung transparent.
Ito?
Oh. Ha? Bukra, pi.
Salamat tuloy.
Pi.
Ito.
Aliyong mapi.
Kuya, may ilan ate?
Bigyan mo nga ng 100.
Ito ba yun? Ah, 500. Ay, kulay pink.
Bilal. Arwa, Pildanog. Apple and sa?
Pwede.
Rakis, hada rakis.
Parang nakain ng pipi.
Badin tistari ana jirjir sita hisma pildanog.
Sino sa
Baden Paka Roman itnen. Ha? Ana kalam fil messenger tayo? Messenger. Gali. Yung buang na yun eh.
Talaga hindi ako magpakita sa camera. Akala mo ba talaga?
Kala ko nung sinundo ako yan, yan yung amo ko eh. <laughs> Sabi ko, mahirap man ako yung mapupuntahan ko. <laughs>
Yung amo mo?
Oo.
Hindi yan nagsusundo yung amo mo.
Kaya, kasi yung una ko, yung amo ko nagsundo.
Yung mga amo dito hindi nagsusundo sa katulong.
Wala silang driver.
Kasi may mga tauhan sila.
Oo nga. Kaya nga.
Sabihin ko,
Ay, may hugasin pa pala. Nakalimutan ko.
ewan ko, kailan ako matatapos nito.
Wala ko malinis.
Saan? Wala akong nalinisan ngayon. Isipin nyo. Isipin nyo, wala akong nalinisan ngayon. Yan na guys, tapos na ang ating juice. Juice, juice, juice. Tapos na ating juice guys. So, meron na tayong isang tasang juice dito sa ano.
Wow! Wow! Ayan na, yung sangkatarbak na ano, ang daming nagagawa na juice. Kaya fresh juice without no sugar, no preservative. It's very healthy to the body. This is for MJC MIX VLOG. Share and comment and everything. Bye-bye!